Tumanggi si Christian Braun na ibigay yung number zero kay Russell Westbrook. Noon pa man sa kanyang pagpasok sa N B A ay ginagamit na ni Russell Westbrook ang number zero. Nung siya'y napunta naman sa Rockets, sa Clippers, sa Lakers, zero ang kanyang ginamit. Nagiba lang yun nung siya'y napunta naman sa Washington Wizards kung saan bilang pagrespeto kay Gilbert Arenas, hindi niya ginamit iyon at bagkus ginamit niya yung number four. Ngayon naman sa kanyang bagong team na Denver Nuggets, gagamitin niya muli ang number zero pero ito'y ginagamit ni Christian Braun. Ayon sa impormasyon, nilapitan ni Russell Westbrook si Christian Braun patungkol dito sa kanyang planong makipag-switch ng number, pero tinanggihan siya ni Christian Braun. Definitely walang nagawa si Russell Westbrook at nakipag-switch na lang sa kanya ang second year forward ng Nuggets na si Hunter Tyson para kahit papano magamit naman ni Westbrook yung number four na ginagamit niya sa Washington. Ito'y hindi na bago sa mga manlalaro sa N B A mga idol, especially sa mga star player na kung sila'y lilipat ng kupunan, kung sino yung gumagamit ng kanilang jersey number ay kanilang bibigyan ng regalo upang sa ganon ay makipag-switch ito ng number sa kanya. Sa kabilang banda, ito'y nagsisilbing respeto na rin sa senior mo, especially kung yung isang manlalaro ay marami nang nagawa sa N B A, isang decorated na star player katulad ni Russell Westbrook. Definitely mayroong karapatan si Christian Braun na humindi kay Russell Westbrook. Ang problema nga lang dito ay para na rin niyang sinira yung kanilang chemistry. Well, para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo? Tama lang ba yung ginawa ni Christian Braun? Mag-comment lang. Kahit napunta sa Golden State si Buddy Hield, wala pa ring totoong kapalitan si Klay Thompson sa kanyang iniwang papel doon. Kung shooter si Klay Thompson, shooter naman si Buddy Hield at magagawa rin niya kung ano yung magagawa ni Klay Thompson. Subalit, hindi siya si Klay Thompson. Kung baga sa madaling salita, hindi niya kalibel. Sa trade proposal na ito ay magkakaroon na ng totoong kapalitan si Klay Thompson sa Warriors at ito'y si Khris Middleton galing sa Milwaukee Bucks. Aba, murang-mura lang ang papakawalan ng Golden State Warriors para makuha si Middleton, si Andrew Wiggins lang at si Moses Moody. Tiyak na babagay itong si Middleton sa sistema ni Coach Steve Kerr. Two-time All-Star siya, kalibel ni Klay Thompson. Isa rin siyang knockdown shooter from the three-point line at di hamak naman na mas maganda yung kanyang depensa. Mayroon siyang career three-point percentage na thirty-eight point eight percent. All around na manlalaro itong si Middleton, hindi lang siya nakasalalay sa kanyang shooting. Sa kakatapos lang ng N B A season, siya ay nag-average ng fifteen points, five rebounds, five assists per game. Maliban sa kanyang shooting sa three-point line, mayroon din siyang kakayahan sa mid-range at yan hoy magbibigay ng flexibility sa kanilang scoring. Sa Milwaukee Bucks naman, sila ay mabibigyan dito bilang kapalit ng athleticism at speed kay Andrew Wiggins at kay Moses Moody. Yung kakayahan pa lang ni Andrew Wiggins na makadepensa ng multiple position ay isang malaking bagay na para sa kanila para mag-improve yung kanilang depensa. Hindi maitatanggi na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin naghahanap ng pangalawang star player ang Golden State Warriors para i-partner kay Stephen Curry. Totally, kung sila'y mabibigo kay Giannis, itong si Middleton, pwede na to.